Hello guys, good afternoon. So meron akong uh, ituturo sa inyo kung bakit nga ba bumababa yung followers natin. So nagtataka kayo na may mga nagpo-follow naman pero bakit nababawasan yung ating followers. So yung ano diyan is napansin ko din kasi sa akin talaga bumababa din yung ano followers ko. Kasi iyon yung sinasabi na yung mga hindi legit. Okay? Lalo na dun sa F two F na ginagawa natin, alam mo yung follow to follow, ganyan, done, follow, ganyan. So, ang mga yon is mga hindi legit. Kumbaga, uh, ipa-follow kanila and then maya-maya mag-unfollow na sila. So, yun yung mga hindi legit. Hindi nila alam na maaapektuhan din yung kanilang page or yung main account nila pag ganun yung ginagawa nila. Okay? Tapos, yung pangalawa naman is, si Meta kasi, pag alam niyang mara, uh, dami account yung uh, nag-follow sa'yo, tinatanggal na rin niya yung mga dummy account. Especially pag walang mga picture, ganyan, at hindi mga active. So, tinatanggal yan ni Meta. Kaya huwag tayo magtataka kung bakit nababawasan yung followers natin. Kasi minsan, di ba, may nagpa-follow sa atin. And then, minsan, dalawa or tatlong account yung ginagamit. So, nababawas yung kasi tinatanggal yun ni uh, Meta. Kaya ako nagtaka din talaga ako kung bakit uh, nabawasan. At least, di ba, inaalis na ni Meta yung mga hindi uh, active. At saka yung pag-F two F. Yan yan, marami diyan ang mga hindi legit. Maganda na yung nag-upload uh, tayo ng may kabuluhan. Alam mo yon, yung nag-upload tayo na masisiyahan yung mga manonood. Kasi ako, nag-enjoy lang naman ako dahil hindi nga eligible dito. Mag-post lang ako ng post pero uh, nakikipag ano ako, uh, nanonood ako ng mga video, mahaba man yan o maiksi, basta dumaan sa wall ko yan. So talagang uh, hindi ako, uh, wala akong pinapalampas. And then mag-iiwan ako ng bakas or ng comment, and then mag-like uh, ako and doon ko sila pina-follow sa mismong video nila or ng reels nila. Ganun yung tamang pakikipag-engage. Hanggang sa uh, si Algo na yung bahala sa'yo. Dapat lahat pinanonood mo. Hindi yung namimili ka ng iyong susuportahan. And then, nasa sa kanila na yon, maliit man o malaki yung uh, ano, content creator is sila na ang bahala kung mag, uh, ano sa iyo, mag, uh, manunood din ng mga videos mo. Wala mang yung, uh, uh, kumbaga, hindi, hindi interesting yung video mo.
So, yun, ganun lang. So, dapat consistent ang pag-upload, lagi kang active, and lagi ka rin magko-comment kasi nga, para mapansin ni Algo soon, hindi man ngayon, mapapansin talaga kayo. Dahil magko, oh, ganun kasi ginagawa ko, tingnan nyo, dumadami na rin yung views ko, paunti-unti sa pagtsatsaga. So, kailangan mo mag-iiwan at nakadepende dun sa video na papanoorin mo. Hindi yung nanonood ka ng video tapos magka-count me in ka, ang layo, di ba? So, dapat ayun ay da, nakadepende dun sa kung ano yung nilalaman ng video. So, yun yung iyong um, i-comment. Let's say, kumakain ka, o magko-comment ka, o enjoy your food, yung mga ganon. So, kung ano yung pagkain na nandun is maganda kung nababanggit mo rin kung ano yung pagkain na kinakain niya. So, ganun yung tamang pakikipag-engage. So, sana may natutunan kayo kahit konting ano. Kasi ganun talaga hanggang sa mapansin na kayo ni Meta. Yun lang guys. Follow naman kayo and share and comment na rin. Bye-bye!